Pre, mo ni mo anak, pre. Dakuha na, pre, no. Sa una gamay pa man ni, pre, sip unon pa man kay ni.
Karon kay dako naman, pre.
Kugmuhon na.
Ah, grabe pud ka, pre, eh. Hantod karon ba manawayong gyapon kay ka? Wa gyapon ka nagbago, pre. Ah, pre. Mo lagi pangalaag butong sa imong asawa, pre, no.
Unsay butong, pre?
Ang problema lang giapil ang palwa.
Nakabalos pod oh.
Ano ni bangon man ka?
Noon ta ko'y pangutana, pang.
Unak, unsa may pangutana nimo, nak?
Pang, sukat-sukat sa akong pagkabata, pang bapang. Wadyog ko kakita sa akong inahan. Kinsa may inahan ako, pang?
Sige nak, mistura na lang kog tinuod sa imuha. Kay 19 anyos naman ka, ang imuhang mama dili taga diri, taga laing nasod.
Unsa man na siya pa? Hilaw, hinog?
Siyempre hinog, uy, dili mo mamili og hilaw. Tanawa tungod sa iyang kahinog, nabuo ka.
Ah, kuyawa yung papa oy. Pa, gusto jud ko makita ni mama pa ba?
Sige lang nak, kay makaila ra ka anak pohon, pero karon assignment lang sa kay na missing pa.
Di ba pa ang mga Tagalang nasod pang mga tagas man? Ngano ako forfeit lang man?
Sige lang nak, ayaw ka tingalag forfeit ra ka. Siyempre, liwat man ka sa imong amahan. Sige lang nak, kay bawi man pud sa ilong.
Ah, bantog ra.
Sige lang nak, kay maabot ron si paring Dencio kay nami sabot nga diri mi magkita.
Kinsa man na si Dencio pa?
Mo na kumpare nak, mo na nakabalo sa tanan.
Minyo na po to siya, pang. Dala po to yung anak.
Mo gina kong pangutana nak, kay dugay na pud mi wa nagkita.
Uy pang, kinsa na padulong, pang?
Di nak, mo na kumpare nak, mo na imong ninong. Bilis anak ron ha.
Pre. Ikaw na, pre. Dinsyo ni, pre, dinsyo ni.
Pre, pre, ako ni pre, turab. Dali pre, dali.
Pre, musta naman ka, pre? Gaya ko nakita, pre. Oy, musta naman ka?
Dugay na gyud, pre. Mo ni mo anak, pre.
Oh, mo ni, pre.
Daw, may pagway na. <laughs> Dugay-dugay na kita wa nagkita, pre ba. Mo na ni imong anak, pre.
Oh, pre, mo na ni akong anak. Dako na.
Unsa kay gipangalaan siya no?
Pre, mo ni imong anak, pre. Dakuha na, pre, no. Sa una gamay pa man ni, pre, sip unon pa man kay ni.
Karon kay dako naman, pre.
Kugmuhon na.
Ah, grabe pud ka, pre, eh. Hantod karon ba manawayong gyapon kay ka? Wa gyapon ka nagbago, pre. Ah, pre. Mo lagi pangalaag butong sa imong asawa, pre, no.
Unsay butong, pre?
Ang problema lang giapil ang palwa.
Nakabalos pod oh.